Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po kayo lahat? Dito na po tayo sa Tagkawayan. Sa ating gulayan po. Maganda po ating panahon mga kaparmbin. Ayan, saya naman po nung ating pasyal sa Tayabas po. Nakapasyal po tayo kila nanay po, tatay. Nakapasyal din tayo kay Pinsan, ano po, Kalayas at saka kay Pinsan Kabisprain. Ayan, ang sayo po ng kwentuhan. Kahit po saglit lang tayo dun ay ayos naman po kila nanay, tatay yan. Si mami po kasama natin, mi.
Hello po, good morning, magpapainit.
Yan. At tayo po maglalagay ng pataba ngayong umaga po mga kaparmbin. Sa ating sitaw po, yan po. Maganda na po, ayan. Kailangan po ng pataba mga kaparmbin, yan. Balik kanina pa po tayong umaga dito. Naghatid po tayo ng ano, pataba po. At good news po mga kaparmbin. Yung ating sitaw po dito ay may bunga na po. Nakakatuwa na po mga kaparmbin. Yan. Yan. Ay, may absik oh. Mga spray natin. Kinakapitan ng absik. Yan oh. Yan. Simula na po. Good news po mga kaparmbin. Ayun pa yung iba oh. Me, may bunga na ito. Yeah, mga ilang araw po. Harvest time tayo. Ha? Tamang-tama po paglagay ng pataba. Ay, lalaki na dito oh. Haba na po oh. Yan. Hmm. Yan po oh. Yan. Yan, dali po oh. Yan. Yung iba po ganun din. Ang dami din bulaklak po oh. Yan, bulaklak po. Ang kasunod po niya ay ano na. Bunga. Yan. Alin? Bale, ang gamit po natin ay power spray po pag lalagyan ng pataba mga kaparmbin. Para mas mabilis po.
Ba't naiiga?
Ha?
Ba't naiiga?
Nandun na sa dulo. Yan.
Ay, natapon na ba ang tubig doon?
Bale si mami po maglalagay dito ng ano, ng pataba po natin. Yan po. Oh.
Ako.
Oh. Bale nakatimpla po na yung ating pataba dito. Yun po. Oh. Nasa timba na. Maglalagay na lang po si mami. Pag sinabi ko lagyan doon ha, isigaw ako ha. Yan. Malapit naman ay. Yan. Tayo po doon sa dulo mga kaparmbin. At naando na po yung tubig. Doon sa kaduluhan. Takbo tayo para uh, mabilis. Wala pa naman pataba po yun.
Bali ang ating saknong po ay paparto ay pababa. Simula dito sa taas po, pababa, pagayon. Dito umpisa. Gay, lagay! Maglalagay na po yun. Pataba. Maganda po oh. Yan oh. Ito na po yung dulo. Lalagyan po natin ng ano, medyas po yung dulo at yan ang lakas ng pressure. At pala doble po. Yan. May pataba na po. Yan, ganyan po ang paglalagay natin. Sa talong ganun din po mga FarmVin. Kaysa mano-mano po. Yan, tagal noon. Ito po yan ang bilis nito. Dapat po meron talagang isa dun sa tumbler po para siya po yung maglalagay ng pataba, ng tubig. Dalawa naman po yung ating tumbler dun. Palitan po. Tapos yung tubig po natin dito ng pataba ay tansyalaang po. Yung lagay niya natin. Mabilis po ito kaysa doon sa ano po ginagawa dati natin, yung timba po na mano-mano po.
Mm. Oh. Ayan oh, pagang-paga nga pala oh.
Ano, sa petsa yan, mga disney.
Naku, nalimutan ko na naman mag-ipon ng tubig. Ah, sa labas na lang.
Ano kaya?
Ge! Nasunod naman sa tali eh, oh. Nariyan na eh, oh. Alam na baga? Oh. <laughs> Madali pala yun. Oh, ayan, baga nagkikis na. Nagkikis na.
Nangangandi po si Mutya. Ay, inaantabayanan nga po natin si Kuya at gawa ng yung barako.
Nagliligawan pa lang.
Hindi nga ito hindi persado.
Hindi po ano.
Sabi ko nga magaling yung barako mo, hindi siya namimilit.
Liligawan muna niya.
Kailan taon na kuya yan?
Dalawang, isang taon at ano, walong, ay dalawang buwan.
Pagkahaba ba ganyan?
Ah, fourteen ano lang ang buwan.
Ang haba ano? Matimbang ang baboy pag ganyan.
Nangandi na si Mutya.
Nagulat, nagulat.
Gawa yan ng tali. Ha? Tali. Huwag mong ano yun.
Nagulat lang. Wow, napasok doon.
Gawa yan ng tali. Hindi lang gawa. Tali lang sana.
Gusto niyo sa ako, inanalala niya to.
Sa liig na lang daw, daddy.
Gawa yan sa tali. Ang gigilaw gawa.
Balik na lang.
Ha?
Isa lang.
Saraduhan mo lang yun. Papasukin ko dyan.
Oo, naandun na.
Sige.
Maigi yun at ipit doon. Hoy, nandiyan na.
Ayan o.
Hoy!
Wait na yun.
Nagugulat ang mga baboy.
Gawa yan sa tali.
Alisin mo yun sa tiyan.
Nagigilaw gawa.
Hindi yan ang nangangandi.
Ilang araw na lang kumain. Papasok yan dyan.
Ha?
Papasok yan dyan.
Pipigilan ko.
Itali mo dyan, itali mo.
Pipigilan ko kuya.
Para hindi pumasok. Sa pansabi, di, kaya kanyang hilahin.
Hindi kaya pumihit.
Dito na po tayo sa kubo mga FarmVin at nagayak na po si mami ng lulutuin po. Pananghalian po natin. Hipon ilog po mga FarmVin. Oh. Ito, ang dami pa po. Ito po yung kalabasa na galing sa Tayabas po.
Ganda ko yun.
Galing kay Utol Anthony po. Yan, salamat kay Utol Anthony. At tayo po yung nakapaggulay ng kalabasa. Tapos ito pong patola natin, galing po sa likod ng bahay. Nakapitas po tayo. Yan, isang piraso po yan. Ito po yung ating mga parikado. Dami po, oh. Yan, oh. Igigisa po natin. Ginisang patola na may hipon ilog na may kalabasa po. Yan. Yan, ligat po na rin kay Utol Anthony ng kalabasa, oh. Ganda.
Lagay po natin ang sibuyas at bawang. Ganyan po ako magluto. Sinasabay ko na yan. Yung iba po kasi pinaghiwalay pa. Ako yung pinagsasabay ko. Paminta po. Para mas lalong bumango. Brown na po yung ating bawang. Lagay po natin ang hipon. Lagay po natin ang kalabasa. Mamaya po yung patola at yung po madaling malabog. Hmm. Cover mo. Ito pala. Cover ko po. Hindi cover mo. <laughs> Hindi cover mo. Hmm. Patola. Iwan. Asin.
Luto na po itong luto ni Mami. Madali lang naman po itong maluto. Labog na po, oh. Patayin na po natin ang apoy. Solve na naman po ating pananghalian. Libre po. Fresh pa. Nagpirito po si Mami ng tuyo. Ayan.
Kain po tayo.
Yan, kain po mga FarmVin.
Kain po.
Yung dalawa po ay ano, busog pa. May pasuyo nito.
Nagkapit ng tinapay.
Yung isa. Yan, ang sarap po ng ating ulam.
Salamat po sa libreng biyaya.
Hmm. Salamat po sa blessing. Ito po yung tuyo na ang tawag dito may isda.
Dili.
Dilis po. Yan, tsaka po mag ano, magbislad.
Hindi maalat. Sarap.
Hmm. Sarap po.
Ay, labas sa ate, sarap.
Ligat. Hmm. Masarap po pala yung ano. Yung utol Antoning kalabasa po, maligat. Paano kayo kahapon ini? Hmm?
Talo po.
<laughs> Pangalan? Ini? Pangalan anak?
Hindi man po ako nagsali.
Hmm.
Kala ko naglaro ka.
Hmm.
Isang beses.
Hmm.
May nag-sub agad eh.
Ay, hindi ka nagbalik doon.
Hindi na.
Sa volleyball po sila. Ano bang kalaban yun ini? Mga ano na? Grade ano na? Grade eight.
Tambol yun.
Yak Yahoo.
Ah, di malalaki na yung iba.
one, two, three, one, two, three. Ang bawat, ano, room.
Four, four.
Ah, four ba? one, two, three, four.
Ang
Bawat, bawat grade, nagbilang ng one, two, three, four.
hmm.
Lahat ng three, lahat ng four, sama-sama.
Hmm.
Tapos isinama doon sa ibang,
Section. Ang ano, ka-level.
oo, ibang grade.
Hmm.
Isa-isa yung ano, yung pilahan yun. Pilahan yun, halos lahat kami. Madami baga kami.
Mm.
Nagsimula sa grade seven.
Mm. one, two, three, four, bawat linya. Eh di kung kayo magkakasunod, magkakabarkada,
Di ba wala yun?
hiwa-hiwalay kayo.
Maya-maya po tayo babalik sa tubigan, ang init po. Tapos si Mutya, bibilang din po tayo ng ano, twenty-one days po. eighteen to twenty-one days po, yun po ay observation. Pag po nakalampas doon sa uh, twenty-one days, tuloy na po yun.
At ganyan buntis yun. May pang-ultrasound ah.
Antay lang po ulit tayo ng one fourteen days po. Yun, yun po yun.
Hindi na kailangan ng ultrasound ano.
Yun na.
Kung buntis o hindi, bibilang laang. Pero may ultrasound na ngayon ah.
Nagkakatalo lang po dyan, yung dami. Yung dami po ng biik.
Madami ng anak iba.
Hindi po kita eh.